Hello everyone! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe, like, and share my video. Baka naman. For today's video day guys, is magprito tayo ng saging. Hindi ko na napakita sa inyo pagbalat ng saging. Wala lang, trip ko lang. Hiniwa ko lang ang saging na hindi masyadong manipis. At ayan na nga, piniprito ko na. Sa mga oras na yan, kailangan ko nang baliktarin ang saging na aking piniprito. Akala ko nga nasusunog na pero hindi pa pala. Yung iba maputi pa pero okay lang yan, maluluto din yan. Sa sobrang excited ko lang ba.
Napaisip
Tuloy ako na parang nasusunog na yung niluto ko pero hindi pa pala or ginugutom lang talaga ako. Hinog pala yan na saging ang aking piniprito guys. Wala lang, sinabi ko lang para malaman niyo. Baka isipin niyo na hilaw yan.
baka
Pwede rin naman na hilaw na saging ang piprituhin.
pero
Pero kailangan niyo pa ng margarine at saka asukar para may panglasa dahil ang hilaw na saging ay matabang yan mga guys. Pero kung wala kayong margarine at saka asukar ay lagain niyo na lang para hindi kayo magastuhan.
guys
While tayo nagpiprito ng saging at ito naman ang juice ang imikos-mekos ko.
one
Tinunaw ko muna siya guys at nilagyan ko ng yelo para mamaya pagkaluto ng ating saging ang ating juice ay malamig na.
na
Ginamit ko pala na juice mga guys is pineapple. Ito talaga ang paborito na flavor ko sa mga juice.
ipon
Wala lang, sinabi ko lang para malaman niyo ba.
juice ba
At ayan na nga guys, i-flex ko sa inyo yung tubig na sinalod ko. Dahil dito nga sa amin may mga oras talaga na walang agas yung tubig namin. Ayan, tinakpan ko ng lumang damit ng aking mga anak para hindi madumihan.
at amin wala
Kasi mga takip yan, iwan ko ba kung saan namasyal ang mga takip nila, hindi na nakabalik.
at
Ito na nga guys, may pritis pala yung juice na ginawa natin.
tin
Tinikman ko na para malaman natin kung ano talaga ang lasa ng juice na ginawa natin ay hindi pala ginawa, tinunaw pala.
at ayan na
Nga guys, nagustuhan ko talaga ang lasa ng juice na tinunaw ko. Thank you very much talaga to myself.
ko
Huy!
Sa ilang dekada tayo nagmarites guys. Ito na nga, tinawag na nga ako ng aking saging na aking piniprito dahil nga natatakot silang masunog.
guys.
At ayan na nga, walang patumpik-tumpik pa, hinaon ko na sila.
Hindi
Hindi lahat hinaon ko guys kasi nga yung iba mapuputi pa, hindi pa sila nasusunog. Huy, sunugin talaga. Ito ang mga saging na hindi sumabay sa kanilang mga tropa at ayan tuloy, naiwan sila.
ito hayaan ko
Lang sila dyan sa ating kawali kasi nga magprito pa tayo sa second batch ng ating saging.
at
Ito na nga, nilagay ko na yung second batch ng ating saging. Hindi ko lahat inilagay guys dahil meron pa akong gagawin sa natira nating saging.
at
Ayan na nga, mag-imbento na naman tayo sa ating new recipe.
charis
Nilagay ko nga yung saging natin guys sa cornstarch dahil nga cornstarch lang ang meron sa akin. Naubusan na ako ng harina. Isa-isa kong nilagyan ng cornstarch ang saging na natira.
pagkatapos
Tapos nilagay ko sila lahat dyan sa ating kawali para maluto at makakain na tayo.
ay
Kami lang pala ang kumain, manood lang pala kayo.
hinaon
Ko na yung first batch na saging na hindi pa naluto at ito na nga, luto na siya.
pinatulo
Tulo ko muna yung saging nating piniprito guys para matanggal naman yung kumapit na oil.
Para hindi madali maubos ang oil guys ba. Para sa susunod guys, meron pa tayo magamit ba? Huy, nagtitipid. Ayan na nga guys, yung saging na nilagyan natin ng cornstarch.
Pid.
Mali pala ang recipe na naisipan ko guys.
Start.
Nakita nyo naman na parang normal lang yung saging na nilagyan ko ng cornstarch guys. Kasi nga lahat ng cornstarch ay natanggal.
Hindi
Sila kumapit guys, kaya ayan tuloy, dinudumihan ko lang yung oil ko. Dapat pala binasa ko yung cornstarch bago ko nilagay yung saging.
Minsan talaga guys, hindi talaga natin maiwasan ang ating kabubuhan.
sa mga oras na to guys, tinikman ko ang
Aking niluto kung ano ang lasa.
Masarap.
Siya guys, parang lasang saging. Huy, saging yan.
While nga ako nagtikim na aking saging na aking niluto, si Dudong pala hindi rin nagpatalo, tinikman din niya yung juice na ginawa ko. Ito na nga, matapos na akong magprito ng aking saging.
At ito
Bago ko nga siya haunin, ipatulo ko muna para matanggal yung mga oil-oil na nakadikit sa kanila.
bang pagkatapos
Tapos ko nga haunin lahat ng saging at ito na nga yung oil nilagay ko sa aking lagayan. Yan ang lagayan ko ng oil na tira-tira sa aking pagluluto guys. Para sa sunod nating luto, meron pa tayong magagamit. Ito na ang saging lahat na naprito ko guys.
At ito kunti lang ang saging na binalatan ko kanina guys. Nagtataka ako ba't ngayon pagkaluto sobrang dami na.
Hinati ko kasi ng tatlo ang isang saging guys, kaya ayan tuloy dumami na. Kasi nasa buong barangay. Huy, wag naman. Nilagyan ko muna isa-isa ng juice ang mga baso para ready to eat na ang mga person.
Naman.
Ayan na nga guys, kakain na ang mga person.
At ayan kami
Kami lang pala dyan tatlo sa aking mga anakins ang kakain dahil nga si Dudong umalis dahil naglalaro siya ng basketball. Ito talaga ang snack namin guys.
ito
Minsan lagain lang namin dahil wala kaming pambili ng oil. At ngayon nakail-il man tayo or nakaluwag-luwag sa buhay kahit konti. Huy, nagmayabang. Meron na tayong pambili ng oil.
bang
At ayan na nga, pinirito ko nga yung saging para maiba naman ang lasa. Hindi pa nga kami natapos kumain pero meron ng trabaho naghihintay sa akin.
sa mga labahan ko pala to guys, hindi pa natutuyo.
Kinuha ni Dudong bago siya umalis.
Para kasing umuulan guys, kaya binuklas agad ni Dudong bago siya umalis papuntang basketballan.
At ito naman yung mga anakins ko while kumakain ng saging ay merong pinapanood na salida. O diba makasanaol ka na lang.
Busog na, perti panglingawa, charis.
Thank you for watching guys. Please follow, like, and share my video. Babos, bye-bye. Thank you po. Ingat po tayong lahat.
Bye-bye.